Isa ka din ba sa mga nag-avail ng property at naghihintay ng napakatagal na unit turnover? Or nagbabayad ka na ng monthly sa bangko pero hindi mo alam kung nakatayo na ba yung bahay mo or nakadrawing pa din? At nasabihan ka na rin ng developer kung kailan ba unit turnover mo, pero every time na papalapit na yung araw na yun is laging nauurong yung turnover date. So huwag kang mag-alala kasi hindi ka nag-iisa. Actually, sa pagkakaalam ko is lahat ng developer is merong ganitong issues. And hindi ko alam kung meron bang hindi naka-experience ng ganitong unit turnover delays. Kasi kami mismo naka-experience ng unit turnover delay ng halos isang taon. So for example, buntis ka bago ma-turnover yung unit mo. Pero dahil sobrang dami ng unit turnover delays is tapos na yung maternity leave mo, hindi pa rin na-turnover yung unit sa'yo. Pero bakit nga ba nagkakaroon ng mga delays? So yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Hi, I'm Ping and nagpapahangin si Abby at si Baby sa labas. Bali, isa kami sa mga nainip ng kakahintay sa unit turnover. Pero ang ginawa namin is nagsipag lang kami mag-follow up sa customer service at siguro yun yung factor kaya medyo napabilis yung turnover na. Not sure if same tayo ng mga experiences, no? Pero sa part namin is medyo mabilis naman mag-reply si customer service. So inaabot kami ng mga 1 to 2 days or minsan 1 week bago mag-reply. Pero hindi naman siguro kasing tagal ng iba na hindi na nare-replyan talaga totally. So akala namin noon is kung ano yung nakalagay sa sample computation sheet nyo na unit turnover date is yun talaga yung magiging turnover date nyo. Pero hindi pala, no? So supposedly, kapag natapos na kayo ng down payment is close to finish na yung unit turnovers nyo. Pero alam nyo ba, kahit 100% completed na yung units natin is hindi pa rin ito nata-turnover kagad. Pero bakit nga ba? So napakadaming reasons, no? At yan yung pag-uusapan natin sa video na ito. So for today, pag-uusapan natin itong mga sumusunod. So una, pag-uusapan natin yung 5 major reasons kung bakit tayo nagkakaroon ng unit turnover delays. And pangalawa, since meron tayong mga major reasons, is pag-uusapan natin yung mga possible resolutions para ma-address itong mga reasons na ito. And lastly, i-discuss namin dito kung ano ba yung mga actual reasons kung bakit nagkakaroon tayo ng mga unit turnover delays based sa aming observations. Kaya kung delayed kayo, I mean yung unit turnover nyo is, panoorin nyo itong video na ito. So ayun, tapos na sila magpahangin.
Oh my God.
Sorry guys, commercial.
A few minutes later.
Hi guys. Unang sa reasons natin is yung supply chain delays. So ano nga ba ito? Kayo ba ay meron kayong idea kung gaano kalaki si Amaia? So kung wala pa, click nyo yung link dito sa taas para makita nyo kung ano ba yung itsura ng buong area nito. So ang point ko dito is napakalaki ni Amaia. So I'm sure sa ibang developers is napakalaki rin ng mga area nito. So ibig sabihin nito is napakadaming blocks sa loob nito. And also, kung maraming blocks, napakadami ding units na tinatayo dito. So possible, nagkakaubusan tayo ng materyales lalo na kung uubusin nyo yung supplies ng supplier nyo. Kaya kapag walang makuha na ng supplies, kahit magkatumbling-tumbling na dyan, wala talagang mangyayari sa bahay.
So pangalawa naman is yung labor shortages. So ito naman yung kakulangan sa mga skilled na trabahador. So itong mga workers na to is either tao ng developer or third-party contractor. So sa case ni Amaia, puro tayo third-party contractors. So sa construction ng bahay, bukod sa materyales is kailangan mo rin ng madaming tao. So mula sa karpintero hanggang sa mga electricians, pati na rin yung tubero at kung ano paman. So minsan dahil sa hirap ng trabaho, pwedeng yung mga tao is nagkakasakit at uma-absent. At pwede rin yung mga contractors na to is kulang talaga yung manpower nila. So ito naman, kung kulang or wala talagang gumagawa ng construction ng bahay mo, kahit kumain ka ng apoy dyan is talagang madidelay at madidelay yung unit turnovers mo. So pangatlo sa ating reason is yung weather at yung mga environmental factors. So ano nga ba itong mga ito? So sa Pilipinas, alam naman nating lahat na nakakaranas tayo ng malalakas na ulan at bagyo. So bukod sa hindi makakapagtrabaho yung mga tao, is possible na magkakaroon tayo ng delay sa delivery ng mga materyales dahil alam nyo naman kapag Bulacan is bahain talaga. So ayun, weather at environmental factors yung pinag-uusapan natin pero nadamay yung labor at yung shortage ng materials natin. So pag-usapan natin yung pang-apat sa ating major reason, which is yung regulatory and permit delays. So sa mga construction, lalo na sa isang malaking developer kagaya ni Ayala Land, madaming mga regulatory requirements na kailangan kagaya ng mga permits. So sa part ng developer, kailangan niya makomply itong mga to para hindi tayo magkaroon ng mga legal issues. So isang possible reason is alam naman natin kapag government is matagal talaga ang proseso. Pero hindi naman natin nilalahat, no? So most likely, ganun na nga. At isa pang possible reason is pwedeng delay rin maglakad ng regulatory requirements and permits itong ating mga developers. So ayun, matagal na nga si government, delayed pa mag-process si developer natin. So ang resulta nito is delayed din talaga yung mga unit turnovers nyo. Pero again guys, possible reasons lang ito, no? Hindi ko naman sinasabi na ganito siya, pero kayo na yung bahala mag-isip. So panglima at last sa ating major issues is yung financial and operational issues. So kapag narinig natin na financial is pera agad yung nasa isip natin. So either kulang yung budget or kinurakot ni developer yung pera. Pero in reality, napakadaming factors ito, no? So para mas madaling intindihin is sisimplihan lang namin yung explanation dito. So unang possible reason is yung cash flow. So kapag hindi sapat or na-delay yung cash flow ng developer mula sa pre-sales, loans, and investments nila, mahihirapan si developer na pondohan yung construction. So pangalawa sa possible reason is mismanagement of funds. So kung mali yung pagkakamanage yung budget is possible na maubos kagad yung ating pondo. So minsan pwede nag-overspend tayo sa isang part ng project or hindi natin na-foresee yung mga biglaang gastos kagaya ng pagtaas ng presyo ng materyales at ng labor.
And last na ibibigay namin possible factor is yung project mismanagement. Ito guys, napaka-importante nito hindi lang sa construction kundi sa lahat ng bagay. So kapag hindi maayos yung project planning and management mo, nagkakaroon tayo ng delay sa ating project and ito ay may kaakibat na dagdag sa ating gastos. So ano nga ba yung mga impact nito? So kapag meron tayong financial issues, pwedeng ma-delay yung payment natin sa contractors and suppliers na nagre-resulta sa paghinto ng construction activities at pagka-delay ng project timelines. So kapag meron naman tayong operational issues kagaya sa project management, mas malaki yung chance na tumaas yung operational expense at magre-resulta sa pag-extend ng ating project timeline. So napag-usapan na natin yung lima sa major reasons kung bakit tayo nagkakaroon ng unit turnover delays. So sa tingin nyo ba, ano ba yung reason bakit nade-delay yung unit turnover natin? So pag-usapan naman natin yung mga resolutions. So more or less wala tayong magagawa dito. So ang pwede natin gawin is makipag-coordinate tayo kay developer kung ano na ba talagang status ng construction ng ating mga units. So kayo ba, ano bang resolution yung nasa isip ninyo? So share nyo naman sa comment section down below para makita rin ng ibang viewers kung ano yung resolution na iniisip niyo. So bago natin pag-usapan yung next agenda natin is sana na-click mo na yung like, subscribe, and notification bell para maging updated kayo sa mga future videos natin. So itong part na actual experience namin is nabanggit namin ng bahagya dun sa last video namin. Pero medyo i-detailed out namin kung ano ba yung mga nakikita namin actual reasons kung bakit tayo nagkakaroon ng mga unit turnover delays. So bakit nga ba tayo nagkakaroon ng turnover delays? So kapag nag-open ako ng GC dun sa Sector 4 and also dun din sa group ng Amaia sa Facebook, napakadaming nagagalit dito. Eh kasi naman sinabi na ng developer kung kailan yung turnover date nyo pero nauurong pa rin ito ng nauurong. Pero bakit nga ba? So kanina napag-usapan natin yung 5 major reasons. Pero based on our observations, natamaan natin yung tatlo sa mga major reasons na ito. So i-explain natin kung ano-ano ba yung mga ito. Tumama tayo dun sa una, which is yung supply chain delays. So pwedeng hindi pa sila nakabili ng mga materyales according dun sa project plan natin. During turnovers is naapektuhan din yung mga materyales na ginagamit nila dun sa mga bagong bahay. So bakit? Kasi dun sa mga na-turnover na bahay is nagkakaroon tayo ng mga backlogs or yung warranty natin. So for example, dito na lang sa unit namin. Nung nagpa-warranty kami dito sa first floor, so meron tayong 10 tiles na pinalitan. So ang nangyari is saan ba sila kukuha ng mga tiles na ito? So most likely, dun sila sa may inventory nila ng mga tiles na naka-allot dun sa mga ginagawa nilang mga units. So kung nabawasan yung tiles dun sa ginagawa nilang mga units at dinala dito sa aking unit, so most likely nagkaroon na tayo ng shortage. So pangalawa sa reason is yung labor issues. So pwedeng kulang yung tao or may absent or pwedeng mabagal lang talaga gumawa yung mga tao. Kasi alam naman natin hindi naman pantay-pantay ang skill set ng mga tao na ito. So merong iba mabilis, meron yung iba mabagal. So ayun. So sa labor issue, pwede rin tayong nagkakaroon ng delay ng construction. So ito yung talagang dinidelay yung construction ng bahay natin. So bakit ba ito nangyayari?
So pwede kasing tinatagalan talaga ng mga workers yung paggawa ng bahay natin kasi ang bayad sa kanila is daily. So kung mas matagal yung trabaho nila, meaning mas matagal silang sumasahod. So ayun. So pangatlo sa possible reason natin is yung regulatory and delay ng ating mga permits. So pwedeng meron tayong mga documents na hindi agad na po-process kagaya ng mga building permits, occupancy certificates, and etc. So dahil sa mga nabanggit natin is hindi ko naman totally masisisi si developer kung bakit tayo nagkakaroon ng turnover delays. So napakalaking factor din ng ating mga third-party contractors sa unit turnover delays natin. So dahil sa mga nabanggit ko is hindi naman totally si developer yung may kasalanan. Sila lang mostly yung sinisisi kasi sila yung mga nakaharap sa ating mga customers. Pero sa back end, malaking part din na sila yung may kasalanan. Pero most likely, kung sa construction ang pinag-uusapan natin, ang may kasalanan dito is sa mga third-party contractors natin. Pero hindi ibig sabihin nito is absuelto na si developer natin.
Oh yes.
So sa tingin ko, dapat i-manage mabuti ni developer kung ano ba yung dapat nilang i-communicate kay customer. Lalo na pagdating sa turnover date is napaka-sensitive nito. And also, dapat i-manage din nila yung third-party contractors para ma-ensure na according sa project plan yung paggawa ng ating mga bahay.
Yes.
So pag ginawa nila ito, sa tingin ko hindi nila mapapabayaan yung project at mamamanage nila mabuti yung expectations ni customer. So napag-usapan na natin yung 5 major reasons, yung mga possible resolution, and yung mga nakikita naming actual reasons kung bakit tayo nagkakaroon ng unit turnover delays. Meron pa ba kaming hindi na-cover sa video na ito? So let us know in the comment section down below kung meron kayong mga questions or kung gusto nyo lang makipagkwentuhan. And as always, nagpapasalamat kami sa lahat ng nanonood ng videos namin, especially sa mga nagtapos hanggang sa dulo. So sa lahat ng mga nanonood at nagko-comment sa mga videos namin, sana naging meaningful yung pag-spend nyo ng time sa amin. So bali na pag-usapan na natin yung mga reasons kung bakit tayo nagkakaroon ng turnover delays. At habang naghihintay kayo ng unit turnovers nyo, so alam nyo na ba kung ano yung mga gamit na dapat meron sa isang bahay para makapag-move in kayo? Kung wala pa, pag-uusapan natin ito. Pero sa susunod na video na. Kaya para mapanood nyo ito, dapat na-click nyo na yung like, subscribe, and notification bell para maging updated kayo sa mga susunod na video uploads namin. Okay? At kung tapos na, see you on the next video.